Right, sa mga pare ko, uh, eight twenty-five na ng umaga. Tara, pogi, maligo na tayo. Ah, baba na. Dito kami sa Sanctuary.
Uy, ginsara mo yun dyan.
Itiklop mo muna, ha?
Yung bihisan ko ba? Dapat nilabas mo na yung lab.
Oh. Yung importante, dyan mo sa box ilagay. Okay. Yan. Mamingwit kami dito. Makahuli man lang ng dilis. Ang dami. Dapat doon tayo sa kabila, pare ko. Bulabog na. Shout out sa mga kasama namin na hindi pumunta, hindi dumating, na hindi sumama, siyempre. Yan. Dito kami ngayon sa Sanctuary, Maragondon. Ganda oh. Oh. Yun oh. Tingnan natin yung mga namingwit dito pare ko, kung mayroong uh, ano dito. Mayroong huli. Parang wala yata dito pare ko eh.
Lapat yung ulo. Ito nga, may huli sila.
Tingnan natin. Bulabog na kasi ito pare ko eh. Dapat doon tayo sa walang ano. May huli na boss?
Nag ano eh, nakasabit eh.
Masabit ba? Ah, pamain nyo.
Ipon.
Doon sa ano, wala doon?
Sa?
Doon sa dulo?
Pwede, kaso alanganin na pumunta eh.
Bakit?
Lalungin mo?
Ah, malalim na yan dyan?
Di na, may daan dyan sa gilid kaso yung hanggang doon ka na lang sa may ano eh. Paano kasi yung, yung sa daan sa kabila, parang nawala na yung daan.
Ah.
Dati nakakapunta doon sa likod na yun eh, oh.
Oo.
Ayun, hindi na eh.
Kinain na.
Kinain eh.
Tara Pogi, doon tayo. Tingnan natin.
Parang malalim pa rin kaya doon.
Ha?
Meron pa rin doon. Kaso hindi na nakakalusot doon sa bandang dulo.
Ah. Try natin dito.
Ang mga pare ko, oh. Dapat dandahan lang yung uh, ano dito. Kasi yung iba dito, madulas yung bato. Lalaki. Lalaki ng mga bato dito. Wala. Ang daanan. Eh. Yan. Pamingwit sabay ligo. Maligo tayo dyan, pare koy?
Ha?
Ligo tayo dyan? Ah. B. Oh. <laughs> Kala mo ah. <laughs> Oh. Ingat ka dyan, baka yung tog ka sa bato. Pogi. Oh. <laughs> Oh, pareho tayo. Meron akong remembrance. Pati sa paa. Sugat. Talas ng sisi na yan. Huwag mo hawakan yung puti na yan. Matalas yan. Sisi yan eh.
Ha? Oh, naubaran ka na.
Paano nga eh?
Oh. Ah, putang ina. Laki?
Laki?
Eh? Naiwa oh. Sa sisiyan. Lakas eh.
nine forty-five ng uh, umaga mga parekoy. Ayan, may sugat na naman si Francis sa mga bato na nakadikit sa sisi. Yung, ay, yung sisi pala na nakadikit sa bato. Ang talas. Ah, dalawang sugat na. Ayan ah. Laki. Eh, lublob mo sa dagat. Lublob mo sa dagat. Ah, si Missus enjoy enjoy doon. Ah, enjoy sa doon sa pagliligo. Ayan oh. Pagod na pagod ka dyan eh. Matindi yung ano niya, yung uh, alon niya. Ang lakas. Yung iba doon may mga huli sila pero maliliit lang. Ang liliit lang ng mga huli nila. Yung iba na walang cottage andito. Bok. Eh. Pero ang linaw talaga pare ko ng tubig dito. Grabe oh. Parang kristal eh. Loblob mo sa tubig. Loblob mo. Puta mo sa tubig. Yan, malakas na yung alon mga pare ko eh. Yan, linaw na.
Rides mga parekoy, ah, lipat tayo ng uh, pwesto. Dito na naman tayo. Kanina doon tayo sa kabila. Ayun, may si Francis. Oh, may dala-dalang ano, pantakay. Yun ang huli namin, no. Naluto na. Pulutan na agad. Oh. Ha? Oh, yun oh. Pulutan na agad. <laughs> Ngayon, doon kami, didiretso kami doon. Baka mayroon doon na naghantay sa amin. Tara. Ay, lalim. Paano?
Ay, lalim naman yan.
Paano tayo bababa? Baka dito. Ingat. Ha? Yan, ingat-ingat lang. Lalim oh. Ito talaga, hanapin mo lang talaga yung apakan mo dito. Paano ba? Yan. Huwag lang madulas. Kasi pag madulas tayo dito, alam na. May paglalagyan talaga. Ayan, pamingwit pa more. Yan lang.
Pahirapan mo ko. Ah, madulas yan dyan eh.
Ha?
Muna ka na.
Madulas ka dito? Ay. Dandahan lang. Kaya na, Alfonso mo. Kaya ba? Abay. Di bali madulas ka, huwag lang mabasag, Alfonso. Ito mga pare ko, laki ng mga bato dito. Try natin dito, malay mo may malaking mamaw dito naghahantay sa atin. Diba? Tapos pagbalik, gapang na oh.
Ugi, tingin mo. Ha? Okay na. Alright mga prekoy, alas dos na ng hapon. Uh, pauwi na kami. Yung nakahuli tayo ng uh, isa kanina. Ginawang pulutan. <laughs> Ginawang pulutan ni Francis. Mainit na. Hanggang dito na lang mga prekoy ang aking uh, video. Uh, hanggang sa muli, salamat sa suporta at sa pag-subscribe sa akin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe yan, pindutin nyo na ang uh, notification bell at para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat and bye bye.